Mamaw mga idol, mamaw, nakaisa rin. Dalawa na pala. <laughs> Woo!
Nakaisa din, nakaisa din, nakaisa din. Woo! Adiyo mga bro, dali na naman mga bro. Yee! Yee!
Mamaw, yee! Mamaw, halimaw. <laughs> Oh, yung si Pinuno ah. <laughs> Pride. Nakita ko yung kasama niya rin si ano, si, oo, nandun. Oh, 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 oh. Oh.
So yun mga idol, magandang araw sa inyong lahat and welcome back sa Talim Island Pride. So yun nga, for today's video, wala akong kaplano-plano mamingwit o pumalaot sa tabing lawa. At dahil 2 weeks na nga umaatake ang vertigo ko, nahihilo ako at nalulula. At talaga namang napakahirap ng ganitong sitwasyon at kalagayan. Yung tipong gusto mong pumalaot at gumawa ng content pero hindi mo magawa dahil ikaw ay nahihilo at nalulula. At dahil nga makulit yung mga tropa ko at pinuntahan pa ako sa bahay para mamingwit at nanghihinayang naman ako na hindi makasama dahil wala akong may content at wala akong mai-upload para mapanood nyo. Kaya napilitan na rin akong sumama dahil wala naman akong inaasahan kundi ang vlog na to. At wala na din naman akong ibang inaasahan para kumita. Kaya hindi ako dapat tumigil sa paggawa ng content dahil ito lang yung inaasahan ko at kahit papaano kumikita ako dito. Kaya hanggat kaya ko pa, walang dahilan para tumigil ako sa paggawa ng content. Kaya kapag itinigil ko to at sumuko ako, alam kong ako lang yung talo. Kaya dun sa mga patuloy na sumusuporta sa page natin at sa mga video na ina-upload ko, maraming salamat sa inyo. At dun sa mga silent viewers natin dyan, salamat sa inyo. At kung di ka pa nakapollow, baka naman po pakipollow at pakishare ng video na ito para kahit papano po malaking tulong na po para sa akin to. At kung alam nyo lang po mga idol, kokunti lang po yung kinikita ko sa bawat video na ina-upload ko. At swerte na yata kung magkaroon ako ng 50 pesos sa bawat video na ina-upload ko. Kaya ang tanging hiling lang namin mga content creator na kapag dumaan sa iyo ang video na ito, pakishare naman. Kaya kahit papano malaking bagay na po para sa amin yun. Kaya po kung umabot ka sa video na ito, huwag niyo pong kalimutan, pakishare po ng video. Maraming salamat po. Shoutout muna tayo mga idol. Shoutout kay Eli Florentino, happy birthday sa iyo. Shoutout kay Majin Buu at sa Takusa Anglers ng Rizal. Shoutout kay Ramiro Gicalle at Gicalle family from San Peruan, Calamba City. Shoutout kay Jimmy Curameng from Biñan City, Laguna. Shoutout kay Gerardo Palaruan from Kaingin, Santa Rosa, Laguna. Shoutout kay Ricardo B. Catolos from Tanay, Rizal. Shoutout kay Ray Official TV from UAE, Batang Darangan. Shoutout kay Romulo Lubdes from Mahabang Parang, Binangonan, Rizal. Shoutout kay Cesar Isar from Taguig. Shoutout kay Recto Bilison.
Shoutout din kay Alan de Tablan from Bombong, Talim Island. Shoutout kay Ricky Rivera from Hagonoy, Bulacan. And shoutout kay Boss Melchor Antonio Bayan, Aquino Mercado, Edwin Guevara, Emong at Greg Tibayan, Lito Tibayan, Ronald Alcaraz, and kay Chewy at sa tropang Kabangaan silang Cavite. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat dyan. So yun mga idol, dito na nga kami sa pulong gitna. Ito yung spots namin. So paano ba yun mga idol? Ladiya o tara, let's go! So yun nga, kalalawit lang, nakaisa na agad yung tropa natin. Fast forward tayo, meron nakakita sa akin na isang Salaula and Friends, kaya pinuntahan ko sila sa mansion.
<laughs> Nakita ko yung kasama niyo rin si ano? Yung si, oo, nandun. Wala namang mahuli. Pakahirap. Tawag si Pinuno ah. <laughs>
So yun mga idol, nalate ako ng dating. Ayan yun, next time magkakasama-sama ulit tayo sa Laula and Friends. At yun, pagbaba ko, nakita ko si Kuya taga Victoria Laguna. Shoutout sa inyo, buti pa kayo, marami kayong huli. At yun, napagpasya namin pumunta sa Pulong Malaki dahil wala kaming mahuli.
Isa din, nakaisa din, nakaisa din. Woo!
Mamaw mga idol, mamaw, nakaisa rin. Dalawa na pala. <laughs> Woo! Dalawa na.
Mga bro, mamaw. Yee! Mamaw, halimaw. <laughs>
Mga bro, bro. Mga bro, huli na mga bro.
Adiyo mga bro, dali na naman mga bro. Yee! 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 Mga bro.
Fish on na naman mga master. Fish on, kaso maliit. Yee! <laughs> Fish on na naman. Pwede na. Yee! So yun, mga idol, uwi na kami. Oh.